Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita.
Low pressure area sa southeastern Luzon, opisyal nang naging Bagyong Ramil.
Mag-asawang Discaya handa raw hong humarap muli sa ICI investigation.
Mga opisyal na konektado sa mga contractors, iimbestigahan ng DPWH.
Dalawang nawawalang OFW sa Hong Kong, natagpuan na.
Legal counsel ni dating Pangulong Duterte naniniwalang nadungisan ang investigasyon ng ICC.
dahil kay Prosecutor Karim Khan.
At ang Bureau of Customs magpapatupad na raw ho ng reforma matapos bansagang pinakakorap na ahensya sa ating bansa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes mga kabrigada, October 17, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, opisyal nang naging tropical depression ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility at tinawag itong Bagyong Ramil. Namataan ang sentro ng bagyo sa layong 1,155 kilometers. Silangan po yan ang southeastern Luzon. Taglay ang lakas ng hangin na 45 kilometers per hour at pagbugso na hanggang 55 kilometers per hour. Mabagal po yung kumikilos pa west-northwestward. Nakataas ang signal number 1 sa easternmost portion ng Quezon, Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Albay, northern at eastern portions ng Sorsogon at eastern portion ng Northern Samar. Samantala naman, dulot po ng easterlies, makararanas din ng mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog ang Metro Manila, Calabarzon, Aurora, Isabela, Bulacan, Nueva Ecija, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Bicol Region at Visayas.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, nilinaw ho ng kampo ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na bukas pa rin naman silang makipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ayon po sa abogado ng dalawa, si Attorney Cornelio Samaniego III, handa pa rin naman daw silang humarap sa komisyon kung muling ipatatawag.
Ngunit binibigyan din ho nila na hindi nasasagot ang mga Discaya sa mga tanong na maaari magdulot ng self-incrimination o yung magdawit nga ho sa kanila sa kaso. Samantala, iginiit ni ICI Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka na ang pag-atras sa mag-asawa ay hindi nangangahulugang humihina na ang mandato o kapangyarihan ng komisyon. Patuloy umano nitong ginagamit ang iba pang mapagkukuhanan ng impormasyon upang matukoy ang mga posibleng responsable sa mga maanomalyang proyekto sa gobyerno.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Iginiit naman ni Senador Bong Go na wala siyang anumang kaugnayan sa mga proyekto operasyon ng CLTG Builders Corporation o yung kumpanyang pagmamay-ari ng kanyang ama na si Desiderio Go. Sa gitna ho ng investigasyong isinasagawa ng DPWH at ng Office of the Ombudsman, sinabi po ng senador na handa siyang makipagtulungan upang lumabas ang katotohanan. Ayon kay Go, mula pa noong siya ay naging aide ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, mahigpit niyang ipinagbibilin sa kanyang mga kamag-anak na huwag humingi ng tulong para ho makakuha ng kontrata sa gobyerno sa ngalan ng delikadesa. Kung mapatunayang may sangkot sa katiwalian ang sino man sa kanyang pamilya, sinabi ho ng senador na siya mismo ay handang magsampa ng kaso laban sa mga ito. Samantala, sinabi ho ni Independent Commission for Infrastructure Executive Director Brian Hosaka na posibleng imbitahan si Go sa pagdinig ng komisyon kung kakailanganin.
Brigada Balita.
Secretary Vince Dizon, paiimbestigahan na ho itong alegasyon na meron daw opisyal at empleyado ng DPWH na konektado sa mga kontratista. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Paiimbestigahan ni Secretary Vince Dizon ang mga opisyal at empleyado ng Department of Public Works and Highways na may kaugnayan sa mga contractor, dati man o kasalukuyang nasa serbisyo. Kasunod ito ng isiniwalat ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste na may natanggap daw siyang ulat na di umano ay mayroong koneksyon ang team at appointee ni Dizon sa mga contractor.
Ako po mismo, dahil sa report na ito, eh mag-iimbestiga na rin ako on my own about this. But I would really appreciate if Congressman Leviste could give me more specifics, if possible names, no, and circumstances. And believe me, I will act on it. Nakilala niyo na ako, DOTR pa lang. I will never tolerate it. And immediately, tanggal yan. Baka kasuhan ko pa.
Ayon kay Dizon, kailangan linisin ng DPWH at papanagutin ang mga sangkot sa katiwalian.
Kailangan linisin ang DPWH from top to bottom. Dahil napaka-importante DPWH sa buhay ng ating mga kababayan.
Kaya talagang nakakalungkot at nakakagalit na itong napaka-importanteng ahensyang ito ay ginamit sa pagnanakaw.
Nagpasalamat naman si Dizon sa kongresista sa kanyang ulat at hiniling na magbigay pa ito ng dagdag na impormasyon para agad itong maaksyonan.
I'm very thankful for Congressman Leviste's candor, no, and his straightforwardness of letting the public and me know about these rumors that he heard.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Senador Padilla, itinangging papansin lang siya kaya niya nais isapubliko ang kanyang SALN. Brigada Ann Cortez sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senador Robin Padilla na wala sa kanyang intensyon na magpapansin, kaya niya napagdesisyonang ipasilip sa publiko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Pagpapaliwanag niya, nagbigay raw siya ng waiver sa Secretariat ng Senado para ipakita ang kanyang SALN sa publiko dahil siya ang chairman ng Senate Committee on Public Information. Ayon sa kanya, tila paraan niya rin ito ng pagpapakita na kaya niyang gawin ang kanyang sinasabi, lalo sinusulong din niya sa Senado ang Freedom of Information Bill. Maalala, maliban nga kay Padilla ay nagpaabot rin ang ilang senador tulad ni na Senadora Risa Hontiveros at Senator Kiko Pangilinan ng kanilang kahandaan na ipasilip ang kanilang SALN kung sakali nga na may mag-request nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Kinumpirma ng Philippine Consulate sa Hong Kong na ligtas na at natagpuan na nga ho ang dalawang overseas Filipino workers na nawawala ng halos 2 linggo. Pareho raw ho nasa maayos na yung kanilang kalagayan. Ito pong dalawang Pilipina na huling nakita noong October 4 matapos ho nilang mag-hiking. Matatandaang pansamantalang itinigil ng mga otoridad sa Hong Kong ang search operation sa mismong trail kung saan huling namataan ang dalawa. Matapos matukoy sa investigasyon na nakita ho sila sa isang estate na malapit sa lugar. Nauna naman na ang sinabi ng pamilya ng mga biktima na nagkaroon umano ng problema sa pera ang magkasintahan bago ho ang insidente. Ngunit iginiit nilang hindi ito ang dahilan ng kanilang pagkawala.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tinuligsa naman mga kabrigada ni Legal Counsel Attorney Nicholas Kaufman ang kakayahan ni International Criminal Court Prosecutor Karim Khan matapos itong madisqualify sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Giit ng abogado, nadungisan ang investigasyon dahil sa naging papel ni Khan bilang abogado ng mga biktima ng EJK sa Pilipinas noon pang 2018. Kasabay ho nito, pinuna din ng abogado ang naging desisyon ng ICC hinggil sa hindi pagpayag sa interim release ng dating presidente. Isa umano kasi ang mga naging rason ho dito ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na nagbiro sa publiko tungkol sa ideya ng pagtakas ng kanyang ama mula sa ICC Detention Center. Bagamat inamin ho ni Kaufman na nakakasama ang ganitong mga pahayag, iginiit niyang dapat manatiling nakatuon sa trabaho ang mga hukom at abogado at hindi nagpapaapekto sa mga komento sa media.
Brigada Balita.
Tiniyak naman ho ng Bureau of Customs na magpapatupad na ho sila ng malawakang reforma para po linisin yung kanilang hanay. Yan nga po'y kasunod ng isang report mula sa US State Department na binansagan ng Customs na pinaka-corrupt na ahensya sa Pilipinas. Sa ilalim daw ho ng pamumuno ng bagong Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, ipatutupad ng ahensya ang mga hakbang na magpapatatag ng integridad at transparency sa kanilang mga operasyon. Kabilang na ho dyan itong paghihigpit sa enforcement protocols, pagsususpend sa paggamit ng letters of authority at mission orders, pagbabawal ng conflict of interest sa mga tauhan at pagpapatupad ng mahigpit na no-take policy. Anya, layo ng mga reformang ito na maproteksyonan ng mga lehitimong kalakalan sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Ang SSS naman, mga kabrigada, siniguro po ang pag-alalay sa mga naapektuhan ng lindol sa Davao Oriental. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Social Security System o SSS na inactivate na nito ang Calamity Loan Program o CLP para sa mga miyembro nito sa Davao Oriental na apektado ng nagdaang kambal na lindol. Sa isang pahayag, sinabi ni SSS President at CEO Robert Declaro na target ng CLP na magbigay ng napapanahong tulong para sa mga SSS members na nakatira sa mga lugar na naapektuhan ng pagyanig. Ani Declaro, ang mga kwalipikadong miyembro ay maaaring mag-avail ng calamity loans na hanggang 20,000 pesos sa interest rate na 7% per annum. Tiniyak nitong committed ang ahensya sa pagsuporta sa mga SSS members sa Davao Oriental. Batid umano nito ang hamon na kinaharap ngayon ng mga pamilya matapos ang lindol at naririyan ang tanggapan para magbigay ng assistance para makatulong sa pag-recover mula sa kalamidad.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong mga programa kontra gutom at malnutrisyon, inilatag daw ho ni Pangulong Bongbong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinanawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mas maigting na kampanya laban sa gutom at malnutrisyon, lalo na sa mga bata. Sa talumpati ng Pangulo kahapon sa kamustahan kasama ang mga benepisyaryo ng Walang Gutom Refuel Project, inilatag nito ang mga hakbang ng pamahalaan para matiyak na may sapat na pagkain at nutrisyon ang bawat Pilipino. Kabilang dito ang First 1,000 Days Program para sa mga buntis at batang edad 0 hanggang 2 years old. Sakop ng programa ang mga 4Ps beneficiaries na makakatanggap ng 350 pesos kada buwan bilang tulong sa wastong nutrisyon ng ina at anak. Kasama rin ang supplemental feeding program para sa mga batang nasa Child Development Centers kung saan binibigyan sila ng pagkain at gatas upang masiguro ang kanilang kalusugan. Habang ang Department of Education naman nagpapatupad ng sariling school-based feeding program para sa mga estudyanteng kulang sa nutrisyon at madalas pumapasok ng gutom. Giit ng Pangulo, mahalaga ang sapat na pagkain sa maayos na pag-aaral at paglaki ng mga bata.
Dahil isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit hindi makapag-aral na mabuti ang mga bata ay dahil may sakit. Napakasimple lang. Kaya may sakit dahil mahinang kain, hindi maganda yung kinakain. Kaya tinitiyak natin na ang mga estudyante natin ay nabibigyan ng sapat na pagkain para makapag-aral naman sila na mabuti, makapag-training sila na mabuti, at maging matagumpay naman sila sa kanilang gawain. Ito ay magbibigay, ito ay para sa mga tinatawag na malnourished, yung kulang talaga sa pagkain. Ito yung programa para doon sa mga estudyante naman. Kaya tinitiyak po ng inyong pamahalaan na lahat po ng pangangailangan, lalong-lalo na ang ating mga kabataan, ay kailangan natin tulungan at bigyan ng lahat ng pagkakataon upang makabili ng ganitong klaseng mga magandang produkto at makapagbigay sa inyong mga pamilya, sa inyong mga anak, ng balansyadong kain para kumpleto po.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP naman inaasikaso na daw ang pagpapalabas ng performance-based bonus ng mga qualified na pulis para ho sa taong 2023. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasikaso na ng Philippine National Police ang pagpapalabas ng performance-based bonus para sa lahat ng kwalipikadong pulis para sa fiscal year 2023. Ito'y makaraang kumpirmahin ng Department of Budget and Management ang pag-aproba at pagpapalabas ng 3.39 billion sa pamamagitan ng Special Allotment Release Order para sa PBB ng mahigit 200,000 mga pulis. Tinatapos na ng PNP Finance Service ang Fiscal Directive na naglalaman ng mga alituntunin para sa maayos at transparent na proseso ng payout. Ayon kay Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., ang PBB ay patunay ng pagkilala ng pamahalaan sa dedikasyon at integridad ng mga alagad ng batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Sa ating health news, kabrigada, napapansin ho ninyo minsan parang ang dali na rin makalimot kahit na mga bata pa lang. Minsan nalilimutan ho nila yung mga assignment, yung mga gamit nila, o kahit yung mga instruction. Yung mga ring senyales na ho yan ng early na memory gap na dulot ho ng labis na pagod, kakulangan sa focus at o kaya naman yung labis-labis sa multitasking. Kapag lagi ho kasing pagod ang isip, eh minsan hindi na ho nakabubuo pa ng maayos na memorya. Bilang mga magulang, magandang ipaalala ho sa mga teenagers na maglaan ng oras para magpahinga, umiwas sa sabay-sabay na gawain at pahalagahan ang maayos na tulog at syempre yung nutrisyon. Sila ho i-encourage ho natin na magbasa-basa, maglaro ng memory games o mag-practice ng mindfulness para po matrain at mahasa ulit yung kanilang concentration. At syempre, isa ho yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila.
The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.